May bagong rule ngayon. Kapag aabot ng 20% sa strength ng organic personnel sa OCS, 20% ha?
Yes, sir.
Ilan tayo? Sabihin natin 50.
Yes, sir.
Kung aabot sa 10, ang hindi makaabot sa 80%, nakita niyo yun, di ba?
Yes, sir.
Ang hindi makaabot, hindi ako makapag-break. Huwag niyong sabihin na kayo ang dahilan na hindi ako makapag-break.
No, sir.
Push-up challenge kami.
Dito ka sa
Pakilala bago magsimula, pakilala, pakilala. Pati edad ha, pati edad ha. Oh, ako si, oh, una si Jeanette. Sige, pakilala.
I am Second Lieutenant Jeanette Becerra Elumba, 25, from Surigao City, sir.
Ilang edad?
25.
25 years old.
I'm Second Lieutenant Trisha May Lopez Capul, 24 years old, sir.
24.
Ikaw, 24 po ka?
I'm Master Sergeant Tuganan from Zamboanga City, 42 years old.
42? So, yeah, 24, 42.
Baliktad!
Oh, ang isa, 25. Okay, Ranger C, 51 years old. <laughs> Tingnan natin kung kaya ba natin tong mga 24 at sa 25 at saka 42. Ilan gawin natin? Proper, ha?
Proper.
25. Minimum. Proper, ha? Hindi yung improper. Proper na ano, pag up, down, up, down, sabay-sabay, ha? Inhale, exhale.
Yes, sir.
Pagbaba, inhale, ha?
Yes, sir.
Okay, right. Kaya kaya?
Kaya, kaya.
Yes, sir.
Malapit ng PFT. Okay, ready? Pisto.
Wisto!
Ready. Down, up, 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 down.
1, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 30, 31, 32. Ito
So mga wala namang sinabi na ang abutin na yung edad lang.
puro bangbangan.
<laughs> Ilan ang 100 sa'yo? Sa edad mo? Sa babae?
100.
Ilan sa'yo?
70, 70 plus? 60 plus.
60.
Hindi, 100.
60 plus, sir. Both, sir.
60?
Same kami, sir.
60?
60 plus.
E paano kayo makaano yan? May bagong rule ngayon. Kapag Kapag aabot ng 20% sa strength ng organic personnel sa OCS, 20% ha?
Yes, sir.
Ilan tayo? Sabihin natin 50.
Yes, sir.
Kung aabot sa 10, ang hindi makaabot sa 80%, nakita niyo yun, di ba?
8. Yes, sir.
Ang hindi makaabot, hindi ako makapag-break. Huwag niyong sabihin na kayo ang dahilan na hindi ako makapag-break.
No, sir.
Sir.
No, sir.
Ha?
Meron bang tayo mag-practice, sir?
December, kailan tayo? 50 natin?
November.
November 25.
November 25, sir.
November 25.
Yes, sir.
Dapat by November 25, kaya nyo na yung 80. Kasi ang passing natin dito, 85, di ba?
80%. Yes, sir.
85%. Hindi 80.
Yes, sir. 85%.
85% tayo.
Yes, sir.
Tama.
60, sir. Okay na yung 60, sir, sa push-up. Ay, 40 plus.
Di, 40 plus.
Ilan ang ano nyo? 85.
Passing.
85 natin is 40.
Huh?
40 plus.
47.
Hindi, huwag yung targetin nyo yung 85 lang. Ang targetin nyo yung 60. Okay?
60, sir.
60 is 1 piso na, sir.
Yes.
Kaya nga, ang targetin mo yung piso para kung magmintis ka, di mga 95 siguro.
Yes, sir.
Ha? Ako, tinatarget ko parati piso. Ikaw, ilang piso mo?
47.
Meron ba tayong tropa ngayon na hindi makaabot ng 80? Wala? Sigurado ka?
Last ano natin, sir, PFT, pinakamababa.
Wala, sir.
Ano eh? 88.
Wala eh. Si Marlon kaya na 85?
Di man siya na PFT.
Hindi man siya nakapit.
Ha? Okay nga. Kung <laughs> nag-50 siya, hindi niya kaya siguro. Palagay mo. Ha?
Malakas yan si Marlon push up.
80.
Si Colin.
Push up lang siya malakas.
Si Colin. O, si Colin takbo, wala.
Tuloy.
Mga 70 plus lang yan.
Sit up malakas.
Maliban na lang kung mag perfect perfect siya sa ano, mabawi na yon, di ba?
Yes, sir.
Oh, kung sa inyo, ganun yon. Overall. Dapat 80% overall, di ba? Pero sa atin, walang bakasyon kapag hindi makaabot na 85.
Yes, sir.
Klaro naman yun, di ba?
Yes, sir.
Walang bakasyon. Si, taas kamay, hindi magbakasyon. Ikaw yon?
No, sir.
<laughs> Walang bakasyon, tinudanay na ang...
Yes, sir. Kung wala ako, sir, wala ka din, sir.
Oh, wala talaga. <laughs> Wala talaga.
Kaya magbakasyon tayo dalawa, <laughs> sir.
Sorry. Ha? Unsa?
Magbakasyon tayo, sir.
Dili. Kung maabot mo pulo ka buok na
Sila, sir, hindi kami kasali sa 10.
kasama kayo.
<laughs>
Kung aabot ng 10 kayo sa, sabihin natin, ilan tayo dito ngayon? Mga 5.
80 plus na tayo, sir.
Ha?
80 plus na tayo, sir.
Oh, 80 plus 20. Ibig sabihin, 16. Kung aabot ng 16 katao ang hindi makaabot ng 80% sa PFT ngayon fourth quarter, pati ako madamay, hindi ko makauwi. Kahit piso pa yung grade ko. <laughs> Kuha niyo?
Ikaw
Yes, sir.
Tama ba?
lang yun, sir.
Ha?
<laughs> Ikaw lang yun, sir.
Ako, eh, si SM hindi rin makauwi.
Mabantay. CSM din.
Damay kami.
Kasi sa kanya, 10%.
10%.
Kung 10% ang hindi makaabot ng 80%, hindi makauwi si SM. Hindi yan?
Yes, sir.
Pero ang nakikita ko so far, mga dalawa, tatlo, ang medyo malabo makaabot ng 80, di ba?
Yes, sir.
Mga dalawa, tatlong tao lang yan. Grabe naman kung kayo mga tinyente ang hindi makaabot.
No, sir.
Parang binuang.
Malakas to, sir.
Ha?
Kusog mo.
Lagi.
Nag-post up man gud sila dito ganago.
Oh, gabugado.
Kita na ba sila, sir? Post up na ito.
Ah? Ga-practice ba kayo? Consciously?
Pero ang problema kay nag-post up po si Commandant kaya kaya.
Yes, sir.
Ako, nag-push up din ako dyan. Nag-push up na ako ng set doon. Tapos nag-sit up pa ako, di ba?
Kusog yung post up, sir. Grabe kay post up.
Ha? Nag-sit up pa ako ng dalawang set, isang set doon, isang set dito. Subukan ko kasi gusto ko ma-maintain ko yung 100% ko eh. Ang medyo hindi ko lang sure ngayon kung magiging 100% pa rin ako yung takbo. Kasi yung takbo ko ngayon 18.
18, sir. Last
So dapat i-balance-balance ko siya. Matter, dagan dogma. Tag, kamo.
buntag.
Yes, sir.
Ha?
Lunes man ba?
Practice man lang yan. Dapat yan na ano, yung lungs kasi pinapractice.
Parang may biking man.
Lai.
Wednesday.
Ha?
Wednesday bukas.
Tuesday ba?
Tuesday pa, sir.
Tuesday, Tuesday pa lang bukas.
Tuesday pa bukas, sir.
O sa Wednesday magbike ta. Oh. Okay? Ganyan ang ano. Ha? Kayo ha?
Yes, sir.
Ito, hindi ito yung parang pamisa dahil may policy. Dapat ano, dapat parang way of life mo ba?
Yes, sir.
Daghan kay nangamatay, mga kernel na nangamatay sila kasi hindi man sila mag-exercise, lamon ng lamon. Nakita nyo?
Yes, sir.
Ngayon, pabata na o bata na mamatay ngayon, naatake sa puso, na aneurysm. Pabata ng pabata, meron pa yung nasa ano lang, walang 40 eh. Oh. Kita mo?
Yes, sir.
Oh, anong mangyari? Dahil hindi sila mag-exercise, lamon ng lamon, ayun lang yung dahilan doon. Correct?
Yes, sir.
Oh. Kung gusto niyo na ganon, tapos nakakaya, tanaw sa'yo. Grabe man yung katawan mo, parang retirable ka na yung katawan mo, di ba? Lalo na sa babae, maraming maglalaki ang katawan, di ba? Ibig sabihin, hindi sila mag-attempt.
Yes, sir.
Kunwari, lalo kung mga anak man kayo, lalaki kayo. Dapat mag-effort ka talaga, paano ako liliit? Mag-ano uli, di ba?
Yes, sir.
Damihan mo yung exercise mo. Ano time mo sa SM mo? Dati, ano to sa SM eh? Piso-piso to lahat eh. Ngayon, ilan na? Ilan?
Piso pa rin.
Piso-piso pa rin?
Mag-push up ko.
Pataka.
Push up ko ka nagsisinta niya.
<laughs>
Ipaundang ko naman. Huwag na alis ka. Nagamit ako kusog.
Ha? Mao?
Ah, wala to ganiya. Abot na siguro piti-piti yun.
Ah, sus. <laughs> Piti-piti ko na.
Kusog ka push up, sir.
Ha?
Kusog ka push up.
Oh.
Dugay na ako sing observe sa mga mo. Grabe ang push up.
Kay, sige magkog exercise.
Commander siya mo siminto ko.
<laughs> Sobra rotation.
<laughs>
Siminto ay commander niya.
Exaggerate. Exage kayo. Exage yung istorya.
Ginawa.
<laughs>
<laughs>